Hello guys! Andito ako ngayon sa kapatid ko dito sa Kingsville po. Eh kasi kanina, galing kami ng Taytay, namili kami ron ngayon. Eh gusto kong pasyalan tong aking kapatid. Ito nga pala yung aking kapatid na si Ate Zeny. Ito po eh pangalawa sa panganay. Bali kami po ay anim na magkakapatid.
Hello po. Ayan.
Anim kami magkakapatid. Lalaki muna, tapos siya sumunod, tapos si Kuya Reddy, yung eh, ano na siya, nasa taas na po. Sumunod si Ate Lee, yun po si Ate Lee. Yan ang Ate Lee ko. Yan.
Kain po tayo.
Tapos sumunod si Kuya Junior, yun din po eh, nasa taas na rin po. Tapos ako po yung bunso. Ala, kain po tayo.
Kain po tayo.
Ito po yung ulam namin ngayon. Ito yung pinagluto sa akin ng aking kapatid na si Ate Zeny.
Sinigang.
Ayun po si Ate Lee. Yan yung ate ko. Ito po si Ate Zeny. Ito po, eh, siya po ay pinanganak na pipi at saka bingi. Pero tingnan nyo naman, napakaganda niya. Oh. Ayan po yung ulam na niluto. Sinigang, wow. At saka, ano to?
Ito yung gulay.
Ah, ito yung gulay.
May ano, yan yung gulay. Hiniwalay ko yung gulay.
Inihiwalay.
Ayan. O, sige, kain po tayo. Ito. Ako ngayon ay nagda-diet ng kain kasi mahirap na pagka ano, tayo nagkakaedad na, eh, mahirap yung over ng kanin. So, ano-ano lang tayo. Ito.
Pero masisira ang diet mo, masarap yung sinigang.
Pero mukhang masarap tong ano eh. Sinigang ng ate ko eh. Oh. Ah, sinigang na baboy. Oh, yan.
The best yung sinigang nila.
Eh si Dana nga pala.
Sarap.
Sa work office.
Nasa work office. Yung pamangkin ko po eh nasa ano daw, nasa office, working student po yun. Wow.
The best yung sinigang. Ang daming ano.
Mustasa, kangkong.
Kain tayo. Wow, ang sarap ah.
The best.
Wala, may ano dito, ading.
Ito ang the best na niluluto ng aking ate. Pag ako'y napunta rito, pinagluluto ako ng sinigang. Kasi paborito, isa sa paborito ko po ito eh. Ang lambot ng ano.
Hello po.
Seven.
Magluluto po kami ngayon ng pancit canton.
M.
Ayan po, oh. Ito. Yung kanyang gisang gulay na may mga sahog na. Ayan. Ayan po si Ate Zeny. Ayan. Ah. Ah, ah, ah. Yun yung kanyang kaldo. Ayan. Ayan, nilagay na po niya lahat yung kanton. Wow, sarap niya. Ito. Ano na natin. Haluin. Ayan. Wow, ang sarap oh. Pancit canton. Magaling po ito magluto. Itong aking kapatid na si Ate Zeny. Siya po ay pinanganak na may kapansanan. Siya po ay pipi at bingi. Pero siya po ay madaling makaintindi. At napakasipag po niya. Maasahan po siya dito sa bahay, sa gawaing bahay, sa pagluluto. Hello! Lagyan niya na ng sauce. Wow! Ang daming sahog. May atay, may gulay, may carrots. Meron pa siyang ano ba yun? Huh? Basta maganda yung pagkakaano niyo. Delicious. Ang aming mimeriendahin mamaya, pancit canton. Okay na.
Okay na daw. Masarap.